Samantala, dalawang estudyante patay matapos sumalpok ang sinasakyang van sa isang bahay at elf truck sa Antique. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Reynold Arca ng IFM Iloilo.
RMN Live Report.
Dalawang estudyante ang nasawi habang ilan pang kabataan ang sugatan matapos araruhin ng isang van ang isang bahay at nakaparadang elf truck sa barangay Cadajug, Laua-an, Antique. Kinilala ang mga nasawi na sina Jerel Pajarillo, 21 anyos, at Cristinil Granada, 20 anyos, kapwa estudyante ng University of Antique at kabilang sa grupo ng mga dancer. Batay sa mga nakasaksi, mabilis umano ang pagpapatakbo ng van na minamaneho ni Roger Almonte, 57 anyos, residente ng barangay San Francisco Sur, Tibiao, Antique. Nabatid na nakikipagkarera umano ito sa kapwa mga driver ng van mula Culasi at patungo sa bayan ng Sibalom. Dahil sa tindi na banggaan, inararo ng van ang isang bahay at elf truck dahilan para tumilapon ang driver sa bubong bago bumagsak sa lupa. Sa kabuuan, 11 ang sakay ng van na pawang mga estudyante. Dalawa sa kanila ang binawian ng buhay habang ang iba ay sinugod at patuloy na nilalapatan ng lunas sa ospital. Ayon kay Sonny Hirona, may-ari ng bahay at elf truck, nagulat na lamang sila sa malakas na kalabog. Paglabas nila ay tumambad ang nakakaawang kalagayan ng mga biktima. Ilan ay tumilapon palabas ng sasakyan habang ang iba naman ay nawalan ng malay. Napag-alaman na galing ang mga biktima sa isang dance contest kaugnay ng Linggo ng Kabataan at pauwi na sana nang mangyari ang malagim na aksidente. Kasama mo sa DYIC IFM Iloilo, Idol Reynold Arca, TatakRMN.